Hello! Ayan, kumusta kayong lahat? Good morning! Ayan, good morning dito sa Poland and uh, good evening sa Pilipinas. Sa Middle East is good afternoon din, ano? Good afternoon. So, ayun. So guys, may mga nagtatanong kasi, ano ba yung nagustuhan mo sa Poland? Ano yung mga hindi mo nagustuhan sa Poland? So sasagutin natin yung hindi ko nagustuhan sa Poland. So isang bagay yung hindi ko nagustuhan dito sa Poland. Alam niyo yung kung ano? Ang pinaka hindi ko nagustuhan dito is yung weather nila. Alam niyo kung bakit? Kasi napaka unpredictable ng weather nila. Alam mo yon, yung paggising mo mainit, tapos maya-maya biglang uulan, yung biglang ang kulimlim. Tapos kung minsan katulad kahapon medyo mainit na, tapos biglang ang lamig na naman ngayon. So yung parang gano'n, yung napaka unpredictable. Kumbaga yung parang nasa weather forecast, parang hindi siya uh, tumutugma ano. So yun lang yung pinaka hindi ko nagustuhan dito, yung kanilang ano weather. Pero yung iba is okay. Okay sa akin. Ano. So ikaw, ano ba yung hindi mo nagustuhan? Comment down below na lang.